Hello everyone, this is Julius Canoy and welcome back to my channel. Na-miss nyo ba ako? Kasi ako, na-miss ko kayo. Sayo kay tadi ang halay sa atong mga nilabhan gahapon nga wala na nga uga niya. Sayo po tanang limpyo na nilig sa palibot niya. Nananaw po tadi mga bulak diri sa palibot nga perting pagkaninduta. Shout out diri sa among manok no nga moapil jud sa akong voice over. So gabi eh, dapat magulay man tatag ka ng dabong og saluyot no, and then wala na tiwas kay nakakuha lagi ta og karni. So karon nato siya gulayon kay murag wala man tay sudan pang pamahaw. Di ako ang magulay, si mama di ay kay naganahan siya gulay niya, murag lami po siya mogulay no, basta siya ay mogulay wa jud mabilin, pero ako ay magulay ang ako mga manghod murag mo tan-aw sa sudan, di gyud mangaon kay murag walay lasa, murag wa nakasabot para tabang unsa ba. Rape man ni tibuok gabi ining dabong, so ato ang gihugasan niya, ato ang gilunod sa karahay nga nay tubig kay kailangan man ni siya lapuan no niya. Natingapog ko aning mama, upat man tuod ka buok ang mais nga anagon, nagpag-slice niya perti rang gamaya kay gikapoy daw siya slice kay perting gahi di madutlan sa kutsilyo. Naa ni pasayan, dili unta gyud ako sa gulay nagkamunggay kay lami gyud to siyang dabong lang sa luyot og pasayan niya. Wala man gyud ta nakapait og pasayan no kay walay kwarta siguro o wala lang gyud siguro na malit. O nya naman ning kamunggay diri, gumula man ako nino kay para dili malaws. Ako na lang po nang giharos ug ako na lang po nang gitugan-tugan kay para dili na si mama mahasol, igo na lang siya muluto. O, ingon pa sila basta kabalo na kamo muharos aning kamunggay, kabalo na po kamo bugkos atong ingon ato nga tanglad, pwede na daw ka magminyo, pero og dili pa gyud daw ka kabalo mubugkos ug muharos aning kamunggay ay sila daw pagtuga-tuga kay basi daw ining magulay ka matukan ang imong bana sa bukog sa kamunggay kay di ka kabalo moharos ug di pa ka kabalo molabno sa atong paghikot sa tanglad. Bisita sa mono bata perting gwapa anak to sa mong silingan kay nalata naman ang dabong, gibalhin na ni mama sa kaldero, iyan ang gisunod og butang ang kamunggay ug ang saluyot. Ang iya din gisubak ani kay sinugba or piniritong bulad or hilaw ba ni nga bulad giditso nga gibutang didto. Kay pagkahuman naluto na na siya, nihukad na ta kay mga una ta niya. Sila nangauna niya namo koy gilakaw gay na taod-taod, so mao pay pagbalik nako, di pagbalik nako gutom na pud kay nikaon na pud ko. So mao ni akong gikuha diri isa ka yahong, unya naghukad pud kanon kay mga una tano. So mao na ni ang ato ang pastar karon, itaki damaso na. Uy, ambot sa nang damaso, itaki. <laughs> Bintaha gyud ning anad tagulay no kay bisan pagsaluyot og kamunggay og dabong lang na siya, basta malawoy lang na siya aw lami na, busog na kay atong bitok ani. Mao kay ano pohon og kaluy-an og kaluy-an lang jud. Gusto na ko mopayat og lote nga dako-dako kaayo kay para dali ra kay ta makatanom sa atong tugkaron og klase-klase og daghan kaayo mga gulay kay para idi gusto ta magulay og wala tay sud-an na gyud tay masud-an no. Pero pasalamat lang pud ay no kay daghan tag mga silingan diri nga hilig kayo og gulay. Kung manghinubra ilang mga gulay, manghatag pud sila sa atoa. So ano, hinatag din sa ato ang dabong og mais nya nga kaning kamunggay og saluyot hinatag gyapon ni, pero kita may nagkuha ni sakat sa bukid. So pag human natog kaon, nag-abot man ang daan og bag-o nga hugason, so wa na tay langay pa, ato din na siyang gihugasan kay para wala na tay hugason. Ato siyang hugasan kay basig managhan na po ning hugasan unya kay today is the day nga birthday sa akong pag-umangkon niya katong babae nya naman toy ribs di ano kay basig magluto-luto si mama, nagplano man to sila mag-ihaw pud og manok. Mao to nang hugas ta kay para gamay na lang hugason niyo para easy nga mahuman ang mga trabaho niya, dali ta makapahuway. Ngani lang gyud siguro atong ma-feel no, basta anad ta sig panglimpyo, dili ta ganahan nga nay magpundo nga manghugaw, mag-aburido atong utok pa sa makita tag hugaw ang tugkaran, hugaw ang mga hugasan nya, mga daghang mga labono nga ano kay murag kanang ano ta ba matawag tag workaholic kay mo trabaho gyud ta, dili ta kinahanglan nga kanang naapay mo trabaho ana, di na ta magpaabot nga kinsa pay una mo lihok ana, kung kaya na to ilihok ato ana gyud na siyang ilihok no, kay murag ano ba murag mawa pud sa atong kakapoy kanang malingaw lang gud ta maglimpyo-limpyo mga makita sa ato ang gilimpyohan nga limpyo na.
<laughs> Murag naanad lang po siguro mi, no, kay si mama dili man pud gyud gusto og hugaw. Mas binta lang gamay ang atong balay basta limpyo lang mo sa man ang dako na niya hugaw. Oh, wala ko giparinggan na, wala po gipanungdong, pero og nasakitan ka aw panghinlo na. <laughs> Gumatog hugas, gibutang na to siya sa lamesa kay para patuloon nato to siya, no, kay para nag-arin sa plato dili na magtulo-tulo dito, nagbutang sa Durabox. Durabox? Ayon si tawag ano eh, basta butanganan og plato. Nya tama-tama pod pag abri nako dito sa pultahan, naa na pod ang mga manok nangay nagpaniud to bisag sayo pa kay wa pa alas 12. Unya nitanaw po ko sa TV gamay kay nagtuo kog Pacquiao na, adugay pa ning Pacquiao ni resulta ng Facebook nga tablara na wa pa sa TV. Ah, gipalong nako diretso oy. Pagkahuman naligo ta. Unya naligo din ta nga naa diri nga wala didto. Nya pagkahuman nag-ilis dayon ta, no, kay ato nang gipang-arrange ang mga tubig, ay mga tubig, mga plato nga atong gipatulo gay na nga ato ang gihugasan. Sama silang giingon nga magsige pod og ligo, no. Makagabok dog bukog, no. Ah, bahalag makagabok na atong bukog, no, basta di lang tamang ni maho, no. Puro sa tano ani. Unya maora to. Daghang salamat and then thank you. See you on the next video.